Magandang araw po sa inyo pong lahat. Yan, shout out sa mga subscriber ni Commander Kalantiaw. So, sa mga kautulan. It's Bakasi, yan, mga utol. Tsaka sa mga utol din natin sa Alpha Omega. Yan, mga Rizalian. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. Yan. Ngayon po ako ay magbi-blessing. Kasi ngayon araw ng Martes. Yan. Blessing ko itong mga gamit. Ayan, yung isa kong bote dyan, umaapaw oh. Oh. Umaapaw siya oh. Ayan. Ay no. Oh. Umapaw yung isa kong bote. Kumulo. Yung iba naman, wala namang ano, wala namang basa. Oh. Ano. Walang basa. Tanging siya lang. Ayan. Ito wala. Ayan. Ayan oh. Ayan. Tanging ito ang ano siya, uh, kumulo kanina. Ayan. At ayan po yung kanyang ano, no, umapaw yung langis niya. So ayan. Yan po yung uh, biblisingan niya yan, ng mga gamit. Ano. Disclaimer lang po sa mga hindi po naniniwala. Yan, ito po ano, ay matatawag na agimat o anting-anting. So, yan, blessing tayo ngayon ng mga mga pangdepensa. Yan, sa depensa sa sa disgrasya, sa mga sakuna, o sa mga ano pa man mga kapahamakan. Uh, depensa sa matalas, matulis, sa baril. Yan, pang-diskomunyon sa baril. Tapos siyempre yung ating mga mutya. Yan, iba nating mga gamit. Yan, di natin linapag dyan yung mga yung mga mutya na medyo marami. So sila lang ang kasa dyan. So ayan, sasama natin sa pag-blessing ng mga yan. So ayan, mga gamit na ano no, na mabiblesingan ngayon. Yan, sapagkat ngayon ay araw ng Martes. So, kailangan silang uh, blessingan. Yan. Yan, oh. Mga gamit na pangdepensa. Ayan, sa mga naniniwala, no? Ayan, sa mga naniniwala sa mga tatawag na agimat o anting-anting. So, ayan. So, ayan, biblesingan po natin to ngayon para sila ay lumakas ang kanilang aura o kanilang uh, tinatawag na gahom. Ayan. Ayan, ngayon magbi-blessing na po tayo. Ayan.
Yan. Sapagkat yung ibang mga orasyon, ano, sa haba ng mga orasyon, so kinakailangan silang uh, tingnan pa rin, ano, yung kanilang uh, kung tama, baka kulang o sobra ang ating uh, mababanggit. So kailangan pa rin andun yung guide. So nandoon pa rin dapat yung file, ano, sa pagbiblessing, ano, sapagkat pagka hindi gaano uh, memoryado sa sa haba niyan, so baka kulang o sobra. So kinakailangan pa rin tingnan kung tama ang proseso sa pagbiblessing ng gamit. So nagsusuot tayo ng salamin ngayon para makita natin kung tama. Kasi mahirap mag uh, mahirap mag-blessing ng gamit na ang orasyon ay kulang. Ayan, kailangan kompleto. So kinakailangan talaga sakto. Walang labis, walang kulang. So gagamitan natin ito para tingnan natin yung file kung tama. Para talagang uh, sabi nga one hundred percent. So ayan. Gagamitan natin to ng ayun o. So ayan. Sindi muna tayo ngayon ng kandila para ano, ayan. Kailangan silang tingnan para kung sakto ang ating sasabihin sa kanila sa pagbiblessing ng gamit. So ayan.
O Diyos, ang mga mamana ko, tagiantan po na akong kinabuhi, pasamot kinhatap ng kuhipusan, Panginoon, aram po ang ngatan man kay kanto kanimo kaya sa masing ko niya matuman ni Diyos ko. Bupo ipo sa kalam dugo usip ka mo, mugos ko kamot imong pagkapadungan ni Diyos ko, madawatan po sa pagdagdag po pag-ipos ng Diyos ko. Ako nga imo na imong pagkaluwas sa Jesus. Jesus. Kuy Pilibero. Original na pang-blessing sa mga depensa. Yan. Jesus Basum Montere Basos Sol Solrim Him Dusim Duisi Busi Ex Mortaram Bic Hictum Ilnos Inim Santi Exo Musti Sacrum Os Boldi Bos Bainas Hicrum Rios Exum Bilnisantam Mitam Exim Musterium Ubustum Ik Disam Pam Param Ik Dorios Ok Mok Bal Il Siram Bok Mustrum Sim Num Ramadam Bik Bortis Most Mustorum It Baturum Idorte Udumi Nus Susmus Tere Di Igribum Sirre Bracos Amii Santi Abiterimo Mam Igmuntere Bulwik Rumdum Turum Dixo Pik Salmum Tom Sildurum Mixe Santose Signum Tom Turam Ik Ulios Musaim Hakdum Bortam Mim Poximustram Igsurim Duktum Balyas Dukwim Tam Sim Ek Satrum Di Olsi Muste Bixom Dumhi Bik Duus Mukam Heek Usom Sisum Duk Mus Dumtum Baks Im Ikrom Bam Im Ixium Alisium Mos Balios Bostom. Sa Akmurak Baldi Min, Mindum Dik Dihik Musim Mum Idiom Sibrom Durin Montre Suos Munhi Hai Tirom Haik Mahaik Muk Buntam Miim Duom Pik Timak Pik Siamium Dum Biik Dium Igra Mata Num Suom Him Sildiim. Sa pamamagitan ng mahal na kapangyarihan ng Espiritu Santo, binibigyan ko kayo, binibinyagan ko kayo sa Ngalan ng mga organismong na maging magaling na pananggalang sa lahat ng bagay. Ibong Monte sa Asbias, U C C M Monte Sakti, Bising pagsarado sa kapangyarihan. Muktam Hisom Kristam Ikmik Biusyum Topsom Hisamom Suis. Sa Akmurak Bakdi Mindum Diik Dusim Moom Didium Sibrom Durim Monte Soos Pon Hae Tirum Haek Mahik Buntam Heim Doom Piktom Maampik Samium Doom Biik Dium Igra Bata Num Soom Him Sildium. Sa pamamagitan ng mahal na kapangyarihan ng Espiritu Santo, binibinyagan ko kayo sa ngalan ng mga ordanis, organisyon na maging magaling na pananggalang sa lahat ng bagay. Ibong Munti sa Asbias, Iisium Munti sa Ti. Muntam Hiisum Kristum Bius Hotsum Hiksas Moim Huhuy Siis. Sa Akmurak Bakdi Mindum Diik Dusim Mum Dium Sidrom Dorim Montere Suos Pon Hihae Irom haik muhaik buntam him duom perfectum mampeim samium dum biik dium igrabata num suum him sildiim. Sa pamamagitan ng mahal na kapangyarihan ng Espiritu Santo, binibigyan ko kayo sa ngalan ng mga ordinasyon na maging magaling na pananggalang sa lahat ng bagay. Misum Monte sa Asbias, Yusim Monte Sakti. Monta mihim Kristam hiik Bisium Hochom Hiksam Mom Husiis. Blessing aron mabuhi ang bisa sa gamit. Mustomom num di Susiem Mix Jesus Christi Bordokim Baldum Aram Biik Hiktum Krum Mum Ignum Hilri Baastos Num Bom Igsal Tuum Imox di Baal Hiik Tuheik Mo Box Quiat Mum Tir Tio Bal Niik Busolni Dominic Cruz Jesus Balsi Dumsim di Istim Monhi Igrayum Sukbum Dumtum Mitam Num Tok Rox Bax El Sihistum Exus Pons His Sos Baltam Num Igsim Impuri di Jesus Sabdi Biik Ikti Sum Surum Jesus. Mustumom num dim Susim X Jesus Christi do Bordok hi Baldum Aramang Diik di Sistom Prom Mum Ignum Rebastos Num Bom Exaltum Imox di sa Bal Hik Tuim Bax Kiat Mum Tiuy Bal Nihik Susolno Numicros Jesus balsi dum sim di stem monhe igrayum sukbom doktum mitam num tuok rox balsi histum igsus ponsene ponsines soos batam num igsim impor di sisum sa dibi iktisum sorum Jesus mustumom num di susimix Jesus krekte bordum hiik baldum aram diim Jesus histum rummum ignum hilre baas tosnum bom igsal toom imox di baal hiik tuim box wiat mom ti obal nim solno numicros Jesus balsi doksim di di stem bunhi igrayum sokbom doktom mitam num tuok box o rox box alsi histum igsox ponsines os mal baltam num igsim impor di hisum saldibi ixte sum is surum Jesus. Pag-blessing pangbuhay sa mga orasyon para magkabisa. Miyumdum boksi hiik haok musok holteram del bolnum uteram binumdum patrim hisum. Amin. Miyumdum boksi hiik hiik haok musum solteram diik bolnum uteram binumdum patrim siyum. Amin. Miyumdum boksi hiik haok musok solteram del bolnum uteram binumdum patrim siyum. Amin. Miyumdum boksi hiik haok musum solteram diil muldum uteram bilnum dum patrim siyum. Amin. Blessing sa pagpaandar sa gamit. So inim mok di hiik sildi buok bus num expo dum del ram ramtam yam eksi musteri biksum hirium istum sok dulso hilrom bukmox dikta mindismos doktum igsas dum dim pim perium dos mustum hi igros nos suwi es ihum bardum siam del rapta Jesus salium mosos basis mom baldum diik bom tum barm miyum mum imis sisiok hai awi mik Sum teram bom biim bom doctum baldi ictum isurom bas terom montere sanno sante di Espiritu Santo muyam Jesus basis dignum tum ibum ter, ternio dixmic muhik tirom ramium bomsim diuminum bisios miam merdio sustam istam mimiim tusiim. Pagpandar sa pampandar sa gahom. Usamos purim rosarim hoktam baam baam maam maam abai mai siim mimikuam mintuam huwa huwaok abha hikaak aisit hoktasit almirataram tim hukmitam amimatam hiktam kuhumo daktum kuhumo. Usamos purim rosarim hoktam baam baam maam maam aibai mai siim mimikuam mintuam huwaok abha hikaak aisit hoktasik almiratatim hukmitam amita, aminatam hiktam kuhumo daktuam kuhumo. Usamos purim rosarim huktam bababamaam maam abay mai mai mimikuam mintuam huwaok adha hikaak airisit hoktaksit al arimaktim hukmitam animatam hiktam hukumo daktum kuhumo. Yeah. Orasyon sa tulo ka misteryo. Ah, pag-ampo sa tulo ka misteryo. Misteryo uno. Libera me tu, uh, libera me tu uh, Domine. Jesus cum Jesus dad dad uh, danhin mitabang kamong tanan kong mga orasyones. Inahan ko, amahan ko, tabangi ako kung ang anang mga sa kalas, kalisdanan. Orasyon ni San Sebastian tungod ug kargada sa kinaadman sa mga bala. Ako bisan dapatan ang lawas ko nga dili mansahan. Viva Regalasti para kombate. Misteryo tres, Misteryo dos.
Bendisyonan mo kami aron silang tanan nga ana sa kampo pag pag-on nila sa San Pablo, San Andres, San Juan, Santiago, San Bartolome, San Marcos. Ang kanyon ug mga armas pamalion ninyo. Jesus, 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 Maria Santissima, mga kaaway ko sa mga sikot kay ani ana ako sa Santorum Ducitur et quasi ad nos carum dentes suab matinum aparet gusom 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 cruz oraciones. Um, banan mo ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas pamalion ninyo Santos Rubasit, Santos Marcos, Juan de Mateo, Lucas, Pugni ninyo ang kanyon ug mga armas santos nga bulan sa langit. Misteryo tres. Oraciones sa Diyos Amahan, sa Diyos Anak, ug Diyos Espiritu Santo, lamdagi Ginoo kining akong mga kasing-kasing aron mag mao tres Ave Maria nga gibilin ka ni Hesus Kristo dinhi sa yuta. Busa og haron tabangan ako nga, nga ani ako sa kalisdanan ug kalisod mamulong ako nining mosunod. Kusikot Diyos Nostrum Salutaris Ego Sum, Ginoo tabangi ako kanimo nining debosyon, diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, hundred, machine gun, bayoneta, garan ug tanan kasangkapan sa tibuok kalibutan nga maluwas ako sa tubig, bangkaw, pintik, garote, bato, tunok, suyak nga mga gibang ug mga bali sa akong lawas. Ginoo, kusog ka siya kagahi ihatag kanako ang imong bendisyon o batong banikan kung budhin ako sa dalan. Igusom, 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 Santa Rita, Santa Rebecca, Santa Barbara. Jesus, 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 Pinetlium, Igusom Cross. In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. In nomine Patri et Filii Spiritus Sancti. Dignum.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya binibinyagan ko na maging magaling sa pananggalang sa lahat ng bagay na panganib, disgrasya, at maging depensa sa magtatangan sa mga gamit na ito na maging kasangkapan na panangga sa mga panganib at sa lahat ng mga disgrasya. Yun na.